Ang tanong, ano naman kayang-kaya i-donate ng mga ibang parents? Kagaya ni Berto.
Mga nanay, salamat sa mga nasabi niyong idodonate niyo ha. Pero hindi kasi yun yung kailangan ng mga bata.
Ay nako. Buti naman at naayos ko ng papeles ng negosyo ko.
Parang si Laila yun ah.
Makauwi na nga.
Laila! Saan ka galing?
Galing lang ako dyan sa barangay hall. May inaayos lang ako. Ikaw?
May pinuntahan lang ako dyan sa may kaibigan ko.
Ah, ganun ba?
Ay nako. Sabihin sana ng mga bata na may meeting ang mga parents nila bukas. Teka, si Nanay Ruby at Nanay Laila ba yun? Oo, sila nga yun. Malapitan nga.
Pauwi ka na ba niyan?
Nanay Ruby, Nanay Laila, mabuti na lang at nakita ko po kayo.
Magandang araw po, ma'am. Bakit po? May problema po ba?
Oo nga po, ma'am. May problema po ba sa mga anak namin?
Gusto ko lang po naman sabihin sa inyo na may meeting po bukas sa room natin.
Ah, yun lang naman po pala.
Nako, akala ko naman kung ano na.
Opo, para po sana sa Parents Project at kung ano po sana ang magandang gawin natin sa room ng mga bata.
Ah, ganun po ba? Sige, ako na pong bahala sa mga electric pan.
At ako naman po ang magdo-donate ng water dispenser ng mga bata.
Ang tanong, ano naman kayang-kaya i-donate ng mga ibang parents? Kagaya ni Berto.
Oo nga po, ma'am. Halos taon-taon wala po silang naiaambag sa mga projects.
Oo nga naman, Mars. Taon-taon, puro na lang tayo abono sa kanila.
Mga nanay, salamat sa mga nasabi niyong idodonate niyo ha. Pero hindi kasi yun yung kailangan ng mga bata.
Ano po yun? Kami na nga itong nagprepresenta, pero ayaw nyo pa.
Oo nga naman, ma'am. Ayaw niyo po ba sa gusto naming i-donate? Alam naman po namin na walang maaasahan sa ibang parents.
Kaya nga po, ma'am. Ano po bang kailangan nyo? Aircon? Sige, ako na pong bahala doon.
Ang swerte naman ng mga bata nun. Mararanasan nila ang aircon. Kayo lang po ang tumatanggi sa mga nagkukusa, ma'am.
Hindi naman po sa ganon. Kaso, ang kailangan po nila ay yung kisame ng room. Kulang po kasi kami sa budget para ipagawa.
Yun lang naman pala, ma'am. Magkano pa po bang kulang?
Oo nga naman, ma'am. Kulang lang naman pala sa budget. Kami na po ang bahala ni Ruby doon.
Oo nga, Mars. Tapos mareklamo pa yung iba.
Mga nanay, mawalang galang na po. Hindi naman po sa wala silang naiaambag. Ang totoo po, yung kagaya ni Bertong walang naiaambag pagdating sa pera, siya naman po ang nagpipresentang gumawa sa mga kaya niyang gawin pagdating sa mga project sa room natin. At ganun din po yung mga ibang parents natin. Kaya may naiaambag din po sila, imbis na mag-upa tayo ng mga gagawa. At yung mga nanay naman na hindi kayang mag-ambag ng pera, eh, sila din ang naglilinis ng kwarto pagkatapos nilang magtrabaho at sila din ang namamahala sa mga garden natin sa labas. Kaya wag po ninyong sabihin na wala silang naiaambag. Dahil ang oras at panahon lang po nila ang tanging kaya nilang iambag pagdating sa eskwelahan natin. Isa pa po, hindi po ito paligsahan ng mga magulang kung sino ang may kayang mag-donate pagdating sa ating paaralan. Ang importante po dito ay ang pagkakaisa at pagkakaintindihan ng bawat magulang para matagumpay na maisagawa ang lahat ng mapag-uusapang proyekto para sa ikagiginhawa ng ating mga anak. Kaya hindi po importante kung hindi man pera ang maiambag nila. Dahil hindi po pare-parehas ang bulsa ng mga magulang. Alam natin yan. Kaya ang mahalaga ay maging maayos ang lugar kung saan nag-aaral ang mga bata. Tama po ba?
Tama po kayo, ma'am.
Pasensya na po kayo sa inasal namin.
Ayos lang po yun. Kaya sana, alamin po muna ninyo kung anong kayang maiambag ng isang magulang bago kayo magsalita. Dahil ang meeting po ng mga magulang sa paaralan ay hindi paligsahan ng mga magulang. Magkita-kita na lang po tayo sa meeting bukas, ha? Sige po, mauna na po ako sa inyo.
Sige po, ma'am. Mag-iingat po kayo.
Sige po, tutuloy na po ako.
Nakakahiya yung inasal natin kay ma'am.
Oo nga. Dapat hindi muna tayo nagsalita agad sa mga kapwa natin magulang.
Oo nga. Nakakahiya tuloy tayo.
Oo nga, Mars. Kaya simula ngayon, tutulungan na natin silang mas mapaayos ang classroom ng mga bata.
Oo nga, Mars. Tama ka dyan.
O siya, sige na. Tara na.
Ay, gayam nga pagdalus ato. Makinis eh.
Una yung boy. Nagkinis met ken nagkintam mati kadena mon. Kaya gumagamit tamit ta.
Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa.
Mabalin mo lang dilugan ko ah.
Nagdalus ni.
Ito na yan, nagsilingay. Nay.
Mayat ah. Nay, nagdalus ta kadena na, nay. Oh.
Maikkat pay isu, nay.
Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Samo kuskusin.
Maikkat no kan.
Tam ni, nagdalus ni.
Nagdalus nga pay isu, nay. Apay kanino motor ato, eh?
Kanyak ah.
Kay motor mo ngay?
Pahatak ko na, nga pagbayad ko.
Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di bale, basta tumaray.
Sabagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah.
Kita man eh.
Pagagatangan nga ikasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin agurdur, maysa lang.
Balay, basta da pagbayad mo.
Agurdurak to mga raw ta gamitin mo di kadena. GR4 degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Nagmayat buya na ya, dalos ni.
Nagkinis nga rin na eh.